Kompleto na guys, no? Kompleto na mga ka-channel itong ating siomai business. Siomai business yan ang ating pag-uusapan ngayong araw. Hello mga ka-channel, ako si Juniverz. Welcome dito sa ating maliit na channel. Panibagong araw, panibagong vlog na naman, panibagong trip na naman ang ating gagawin ngayon. Hindi lang ito basta-basta trip, pangmasang negosyo at madaling negosyo ang ating gagawin ngayong araw. Kung naghahanap ka na dagdag na pagkakakitaan, siomai business definitely ang pwede mong itry. At yan ang susubukan natin ngayong araw. Magbebenta tayo at magsisimula tayo ngayon mag-business ng siomai. I-share natin kung ano ba yung mga kailangan, yung mga dapat gawin, paano magsimula ng siomai business. At syempre, ilan ba yung kita sa pagsusiomai. Itong siomai business isa sa mga madali, kilala ngayon sa simpleng negosyo. Yan ang susubukan natin ngayong araw. So, hindi ko na patatagalin. Handa ka na bang mag-siomai business? Tara, simulan na natin. So, dito pala tayo ngayon sa aming maliit na tindahan. At sa siomai business, may iba't ibang klase o diskarte sa pag-siomai. Merong fried siomai, steam siomai, may ang iba naman nilalagyan nila ng rice with siomai. Pero sa kaso natin ngayon, mag-steam siomai lang tayo. Fried siomai kasi medyo matrabaho pa yan. Kailangan pa ng mantika, piprituhin mo pa, kawali. Sa gagawin natin, steam siomai yung ititinda natin. Ano? At steamer. Kailangan natin steamer para sa siomai natin. At dito sa box, bumili ako ng steamer para sa ating siomai business. Check nito guys. Nabili ko lang sa online. Magandang klase siomai steamer to. Digital na siya. Digital, kumbaga. Guys, ito ang ating steamer ngayong araw. Brand no ng TIXX. At tatlong layer siya. Makikita na siya mamaya, tatlong layer. At di na nga tayo nagsayang ng oras, prepare ko na agad ang ating siomai steamer dyan sa ating tindahan para magka-display na. At linagyan ko lang siya ng dalawang layer para sa ating siomai. At ginagawa ko na rin yung oil flex, chili oil flex natin. Nilalagay ko na rin yung mga bawang, pati yung mga soy sauce natin. Homemade soy sauce pala yan. Ginawa ko na. At isinasalin ko na lang din sa ating lalagyan para ready na. Pati yung mga toothpick, ayan, linagay ko na rin yan.
Guys, ito yung siomai steamer natin. Ano, kung trip nyo yung mga ganitong design, nasa link yung description below. I-click nyo na lang yan kung saan nyo makakabili nito. I-demo natin yan mamaya-maya kasi hindi pa siya nasasaksak. Bali, touch lang.
Junjun, inilang mo. Inilang tangarig.
Mahal ang sili.
Bayan.
Yung chili. Siyempre may dinurog kang bawang, tas soy sauce, toothpick.
Pwede yan sa tinapay.
Chili oil natin, homemade din yan. Bale, may diskarte dyan. Nilalagyan ko ng konting chili flakes para kahit papaano pampadagdag, para hindi agad maubos ito. Yan, nilalagay ni ate ng chili flakes ang tawag niya na naka-plastic. Siyempre yung siomai steam, yung siomai natin. Ito yung siomai. Oh.
Ano ka?
Ito yung siomai natin, holiday.
Kwantis.
140 yung isang pack nito dito sa amin. 60 pieces siya. Ibabali times 5 mo lang yan. Diyan makikita yung dilensya mo. Ano dyan? Chicken, ano? Pork.
Madilin siya yan.
Pork flavor to. 60. Ilagay mo na, miss. Please.
60 pesos times 5.
Bakit kasi 60 plus 6? Pwede naman 66 pieces. Pag hiniwalay pa yung 6.
60 times 5.
Pwede naman 66 na lang. Anyway, ito yung holiday siomai.
Siguro, 100 plus lang kabangaan dilensya. Yan. Uy, ini suka mo, iduman mo.
Ayan, ang linis namin na. Talaga may gloves pa siya. Ayan ang siomai.
Babalik. Anak ko na pagkatok, bahala ni magbakal. Mabakal ko man. Masuruwayan na.
Ayan, ito yung chicken flavor natin. Siomai chicken. Ang maganda dito sa steamer na to, tatlong layer siya guys. Pero ngayon, gagamitin lang natin, bali dalawang layer lang kasi magsisimula pa lang tayo magnegosyo. Konti pa lang naman yung ititinda natin, kaya dalawang layer lang. Pero ang ganda-ganda doon, sa tatlong layer na yun, pwede ka maglagay ng iba't ibang pwede mo itinda. Mag-siopaw, pwedeng itlog. Ayan, siomai, dumplings. Pwede dyan sa anong ito, sa steamer na to. At syempre dapat meron kayong ginagawang mga ganitong mga banner or para makita talaga na may siomai dito.
Picture mo, be.
Oh, siomai available here. Ay guys, nilalagyan pala yan ng tubig, ano?
Hoy, dahil man dapat kayo dyan labo.
Sa tahaw garo.
Lusot yan. Lusot man girara yan. Sige talaga yan.
Eh,
Iyo.
sarong cup lang garo. Yan, lalagyan lang yan ng tubig. Ganun lang naman eh.
Cute na. Wow. Alot lang.
Uy, bako yan dyan. Taas mo. Dito natin ilagay yung chicken.
Pakuta dyan, ma. Hindi na ako mabalik. Kaya na. Sabi ko, makakan pa. Ay, sabi ko, makakan pa.
Takip. Ilag mo iba ko yan, oh, yan.
Oo, yan na.
Pindot na.
Ano na eh?
Dakot ko na nga ni kuryente sa spring eh.
Saksak mo.
Duhang steam. Bako mo na igdi. Dapat sa inutan ini.
Saksak mo, Leslie.
Kaso mayo ay naman na automatic.
Ay, paano ni? Balik na baga. Doon mo doon. Dai, arog na lang kanyo.
Ay, marayo lalo. Yun na yan. Alam mo. Yun na yan. Yun na po.
May malamig ba yan?
Mineral meron po, ma'am.
God.
Call, mineral daw, call. 25 po yan, te.
Oh, paano na yan?
Call, mineral.
Oh, okay na.
Yun na. Yan, nakasaksak na. Ayan, meron ditong timer. Tanggalin na muna natin.
Ay,
Nagtatawa ka na.
Miss, oh, 70.
Paano ni?
Tapos,
20 minutes.
Iyo, oh, ni naman daw. Iyo, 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 iyo na.
Palipot. Palipot ka ni. O, nag-19 na oh.
Taas mo.
Ayun na yan, yun na yan. Nagna-19 na nga niya.
Ay,
So guys, ito yung steamer na to. Madali lang siya gamitin kasi makikita nyo kung bawa may karne kayo, may mga oras na dito nakalagay. Halimbawa dito sa fish, may 20 to 35 minutes.
Para sa linya.
Ayan, tapos chicken, may 30, corn, may oras na dito sa dumpling. Ayan ang ginaganda dito sa ating steamer na to. So mamaya-maya, okay na yan, luto na yan. May oras naman dito.
Sa tinda, sa imo man. Iyo, sa kuya na. Hindi ka iyo. Oo,
Guys, so mainit na siya, madali lang. 18 minutes na kanina. Medyo mainit na siya. Oh, 15 minutes na baga oh.
Dapat kaya na iba kung igwa ka na kaya. Yeah.
Ha, ha, ha. Natapos din. Nakuha rin yung patama, mga guys.
Study table man
Woo! 1 minute. Oh, sinagbakal po nasa loob ng ano tindahan. <laughs> Si Mano, nasa luwas, baliktad. <laughs> Ay, ayan, meron na tayo guys sa first customer.
Tapos,
Pork, asin ko yan. 5 pesos each ang ating benta dito sa ating siomai. 5 each.
Dumang ano,
Ano naman yung tindera? Nasa luwas. Si customer ko nasa laog.
Baliktad na talaga niya ng mundo.
Baliktad na yung mundo, yung tindera na yung nasa labas. At yung bumili nasa loob ng tindahan.
Yan na ngayon ang uso.
At yung sauce. Ang homemade soy sauce.
Laganan ka ni John.
Yes, yes ma'am.
Laganan ka iniyo. Laganan ka ni ano mo.
Ano po? Homemade sauce.
Oh, di ba?
Ay. Kaso magibaw ito yung napiga na siya sa arog mo na lang siya.
Nahulog na si scramble niya.
Iyo, pwede.
Kada sige ra
Ano yung hasil may mga buto-buto. Meron kami na ma'am, ano ma'am, garlic, tapos may chili. Ay, itong kutsara, naglayo.
Iyo, tigluto man ninda ni.
Ano lang po yan na binakal na po.
Nini! Masael! Pamot lang! Bakal ko baga. Kabagay, ano man.
Oo, tama na.
Makalubog na pati ining ano.
Pero lipot siya ano.
Ha?
Magibo na lang kami.
Ini na lang ani, Jun, no, ta para nakatahoban pa.
Medyo maano yan, maharang yan. Medyo malakas ang tama niyan.
Kaya nga, arog niyo, oh.
Sige na, pwede man. Atya na lang.
Kaso ano, garo, dahil na matatakop.
Okay lang ano yan, kita
Di, okay, ante, may usli po dyan.
may tahob yan, te, may tahob.
Yan, yan. Oh, ha? Meron tayong bumili ng ating siomai.
Dapat may tissue ito, ang tissue.
Tissue, may tissue pa dapat yan.
Dahil man.
Grabe naman ang siomai. Kadako pala yung requirement. Ang siomai pala dapat guys, may tissue kayo.
Mahanap
Nasa lang kabintana ako.
Oh, ha? Meron tayong dalawang customer. Oh, si ma'am, oh.
Nini, di ka madigdi sa laog. May mabakal man ako. Mabakal ako dyan.
Oh, eh.
Kabintana ako. Sorry mo na yan. Sorry. Magdali ba kulay blue? Anong namit?
Opa. Ano na eh?
Ano po?
Yun naman.
Ay, binamano. Thank you. Guys, meron tayong benta, guys. Ano, ma'am? Pera po kayo. Pera po. Ayan, pala si ano. Ma'am, pork chicken. Pork. Parang ikaw po.
Grabe ang tora gagawin.
Parang ikaw po.
Pati ara maaram.
Iyo. Hindi mo na maray.
Marang marang.
May duwa lang ang bigla ko kaya mo na maray.
Okay, time check tayo mga brother. 6:30 na dito sa amin. Pero may bumibili pa rin. Yan, konti na lang yung siomai na linagay natin. Yun na lang yung natitira. At may mga estudyante pa. Sana maubos pa, mabawasan pa kahit pa paano. So ayan guys, inabot na tayo ng gabi, alas 7 na pa ngayon. Time check, alas 7 na. At ito na yung siomai business natin. Medyo may natira pang konti. I-check natin. Ayan, yan na lang yung natira sa dalawang pack na siomai, yung pork saka yung chicken. Yung pork na nabuksan ko pa yung pangalawang pack, kalahati na ubos pa. Ayan. Yan na lang natira. So kahit pa paano, goods naman yung first day ng siomai business. Kaya bali ngayon, nililigpit ko na lang. Ilalagay na lang natin itong mga tira sa malamig na freezer o sa yelo para hindi masira kasi pwede pa itong bukas. Ayan. Niligpit na lang natin to. At ikikwenta na natin yung mga nabenta natin ngayong maghapon. Bibilangin natin, okay? So ito na yung kinita natin kahapon sa ating first day of siomai business. Bibilangin natin. Meron tayo ngayon nabentang 420. Di ba? Not bad. First day of siomai business. Hindi na masama, 420 sa isang maghapon. Take note, hindi ka pa niyan ganong kilala kasi nagsisimula ka pa lang nga din sa pesto na to eh, di ba? Okay na okay na yun kaysa naman sa tumunga ka maghapon sa bahay at wala kang gagawin. 420, saan mo pa mapupulot yun, di ba? Kaya guys, kung nag-isip kayo kung mag-siomai business kayo, wag na kayo mag-atubili mag-siomai business kasi totoo ngang kalahati yung benta sa pag-siomai business. Magandang negosyo ang siomai business. Paano ba yan? Oras na para magpaalam. Sana may natutunan naman kayo sa ating shinare na video at negosyong pwede nyong simulan kasi gusto ko kumita tayong lahat sa paraang patas. Siomai business, ayos yan. Sa pagbibenta naman, o sa pagninegosyo, kailangan talaga ng tiyaga lang. At syempre manalangin ka. Yung mga sauce pala, ano, mga sauce, chili flakes natin, na oil chili flakes. Gagawa na lang tayo ng panibagong video doon, mga tutorial, mga kung paano gumawa ng sauce para sa siomai nyo. Sa ngayon, eto na muna yung i-offer kong naman na yung vlog natin para sa mga gusto magsimula ng siomai business, para magkaroon kayo ng idea ba. Yung palang itong siomai steamer natin, ito. Kaya nasa baba yung link kung saan ko nabili yun para doon nyo na lang puntahan kung gusto nyo, trip nyo mga ganong design. Pero maganda siya guys. Promise, napakadali lang gamitin. Panibagong araw na naman, panibagong pakikipagsapalaran naman sa negosyo. Dito na naman ako ulit sa aming tindahan.
At mamaya-maya, ilalagay ko na yung siomai naman dyan at ibibenta natin. So guys, ako si Juniverz. Please like, comment, at mag-subscribe ka na dito sa ating channel para sa marami pang mga video tulad ng mga negosyo tips na pwede natin i-share tulad ng siomai business. Sana may natutunan ka talaga dito sa ating shinare na video at sinubukan simpleng business para sa inyo. Sana magtagumpay kayo. Good luck. God bless. Ako si Juniverz. Salamat sa panonood. Signing out. Peace!
Yan yan. Sobra mo kung 50 mo ba?
Yes.
Mga bayad. Bayad na tangan mo sa 150.
Parang mani lang ano.
Dua. Eh, binayad mo si.
Para 50 ko ba?
Iwan ko sa
Hindi sa Iloilo.
May palaugan pa ba dua? Bako iti mo o isabit na dyan. Maglaag ka ng ano-ano nagkakalay-kalay.
Yon, pabakal daw dyan palamig yun.
Busy kami, boss.